Iniwan ang pamilya, nakipagsapalaran sa hindi kilalang lugar, kinaya ang lungkot, pagod at pangungulila, lahat para sa pamilya. Pero sa kabila ng lahat ng sakripisyo, may ilan pa rin nagsasabing, nagbago ka na, mayabang ka na, masama na ugali mo. O F W ka na nga, hinuhusgahan ka pa. Ngayong araw, bubuksan natin ang mga mata at isipan. Bakit nga ba sinasabi ng iba na masama ang ugali ng O F W? Totoo ba? O isa lang itong kwento na hindi pagkakaintindihan, inggit o paninira? Ito ang hindi madalas pag-usapan, pero ngayon pag-uusapan natin. Pagbabago ng ugali dahil sa karanasan sa abroad. Dahil sa iba ang kultura at pamumuhay sa ibang bansa, may ilang O F W na nagkakaroon ng pagbabago sa pananalita, pananaw o kilos. Minsan ito'y nakikita ng iba bilang pagyayabang o pagiging mayabang, kahit hindi naman iyon ang intensyon. Number two, inggit o insecurities ng iba. May ilang tao na naiinggit sa tagumpay ng O F Ws, lalo na kung nakakabili na ng bahay, kotse o may magandang buhay ang pamilya. Minsan dahil sa inggit, sinisiraan sila o pinipintasan. Number three, pagkapagod at emotional stress. Hindi biro ang buhay O F W, malayo sa pamilya. Minsan doble o triple ang trabaho, kulang sa tulog at may homesickness pa. Dahil dito, may ilan na nagiging iritable, tahimik o parang cold. Nakikita ito ng iba tao bilang masama ang ugali, pero sa totoo lang, baka pagod lang sila o emotional drain. Number four, perception ng nagbago na. May mga kamag-anak o dating kaibigan na nagsasabing iba na siya o hindi na siya katulad ng dati. Minsan hindi naman talaga naging masama ang ugali, nagbago lang ang priorities, pananaw o lifestyle. At nahihirapan lang tanggapin ng iba ang pagbabagong yon. Number five, may O F W na umuuwing may abang o expectation sa kanila. Laging inaasahan na ang O F W ang tagapagligtas ng pamilya. Kapag umuwi at hindi nagpakita ng bonggang pasalubong o walang dalang pera, mayabang o nagbago na. Minsan hindi, hindi nila lang talaga kayang ibigay lahat ng inaasahan, pero hinuhusgahan pa rin sila. Number six, nakikitang mayabang dahil sa success. Kapag nakakabili na ng bahay, kotse o negosyo ang isang O F W, nagiging target ng chismis o inggit. Minsan kahit hindi sila nagyayabang, may ibang tao na agad na nag-a-assume na feeling mayaman sila. Ang totoo, pinaghirapan nila yon.
Number seven, miscommunication at misunderstanding. Hindi lahat ng O F W ay galing sa parehong background o kultura. May iba na nakakakuha ng ibang accent, estilo ng pananalita o paninindigan. Kapag hindi ito tugma sa nakasanayang asal o pag-uugali sa Pilipinas, ini-interpret agad bilang masama ang ugali. Number eight, may O F W na nagiging prangka o diretso magsalita. Dahil sa exposure sa ibang kultura, maraming O F W ang natutong maging direct to the point o magsabi ng totoo kahit masakit. Sa Pilipinas, sanay tayo sa pakikiramdam at pagiging magalang sa lahat ng oras. Kaya kapag prangka ang O F W, sinasabing bastos o masama ang ugali. Number nine, pagka-independent na minsang napagkakamalang walang respeto. Maraming O F W, lalo na yung matagal na sa abroad, natutong tumayo sa sarili. Decision maker, matatag, walang inaasahan. Kapag bumalik sa Pilipinas at hindi sumusunod sa utos ng matatanda o pamilya, napagkakamalang wala ng respeto. Number ten, pag-iwas sa drama o toxic na tao. May O F W na dahil matured na sa karanasan, iniiwasan na ang chismis, toxic relatives o utang-utang system. Dahil dito sinasabing mayabang na o masama ugali. Kahit ang totoo, boundaries lang ang inilalagay nila. Number eleven, kwento ng mga naiwan na hindi buo ang istorya. Minsan ang reklamo tungkol sa ugali ng O F W ay galing sa asawa o anak o kaibigan na naiwan sa Pilipinas. Pero hindi lahat ng kwento ay patas. Maaring gali, maaring galit lang sila o may hindi sila nakuha mula sa O F W kaya sinisiraan ito. Number twelve, pera at mana madalas pinagmulan ng gulo. May O F W na yumayaman o nakakatulong sa pamilya pero pagdating sa mana, lupa o hatian sa pera, nagkakaroon ng samaan ng loob kapag hindi ibinigay ang gusto ng iba. Sinasabing nagbago na o masama na ang ugali. Number thirteen, mas pinipiling mamuhay ng tahimik. May mga O F W na pagod na sa drama o toxic na relasyon, kaya lumalayo na lang sa mata ng iba. Mukhang masama ang ugali o wala nang pakialam, pero ang totoo, self-preservation lang yon. Number fourteen, hindi lahat ng kwento ay patas. Minsan ang nagsasabing masama ang ugali ng O F W ay yung mga kamag-anak na hindi lang nasunod ang gusto o hindi nabigyan ng tulong. One-sided ang kwento, pero napapasa-pasa bilang chismis. Hindi natin alam ang bawat luha ng luha, bawat puyat at bawat dasal ng isang O F W. Hindi natin naririnig ang mga sigaw nila sa gabi o ang katahimikang puno ng pagod at pangungulila. Kaya kung may mga nagsasabing masama ang ugali nila, baka sila ang hindi nakakaintindi.
Ang totoo, hindi masama ang ugali nila. Nasasaktan lang sila, napapagod at minsan nakakalimutang pahalagahan. Kaya sa pagtatapos ng vlog na to, isang paalala lang. Huwag basta humusga, mas piliin nating makinig, umunawa at magmahal. Maraming salamat sa panonood. Ako si Cheryl at sa vlog na to, boses natin ang boses ng totoo.